Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos lang na laban ng PBA Commissioner's Cup Finals Game 4 sa pagitan ng SMB at ng Magnolia. So panalo yung Magnolia, mga bay, ano, sa score na 96-85. So dahil sa pagkapanalong to ng Magnolia, natabla na nila yung serye sa 2-2. Okay, matapos silang ma-down ng 0-2 sa best of 7 series nila kontra sa SMB. Okay? So recap lang tayo. So hinirang na best player of the conference din sa bago magsimula yung game 4 si CJ Perez. So nakuha niya yung first ever best player of the conference award niya. And then yung import naman is marami ang nagulat dahil si Jonathan Simmons ng Phoenix Fuel Masters yung naging best import. Marami ang nag-aakala na si Tyler Bey. Okay, kasi personally para sa akin si Tyler Bey yung best import of the conference, pero hindi siya yung nakakuha ng best import awardee. So, pero goods na rin yun dahil nanalo yung Magnolia. So magandang laban to. Sobrang ganda. Medyo bad news lang kasi mukhang na-injured si June Mar Fajardo. Okay, and hindi na siya nabalik pa. I think hindi naman ganoon kalala yung naging injury niya. And injured pa rin si Terence Romeo. So medyo malaking kawalan yung dalawang player na yon heading into Game 5. And tignan natin kung makakabawi ba. Kasi very crucial yung Game 5 kung sino yung makakuha ng 3-2 lead advantage. Kasi 70% na nakakuha ng 3-2 advantage sa isang best of 7 series is nananalo ng kampyonato. So, abangan natin, Game 5 ngayong linggo. Yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.